Hello, good morning once again mga lalab, mga bayots. Big love shoutout, magandang hapon Pilipinas. Magandang umaga, tanghali, hapon, or gabi saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout sa mga kapwa ko po O F Ws around the world. Mega mega love shoutout po sa inyo. Hello, kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. So yung topic natin ngayon mga lalabs, mga bayots ay uh, posible ba na yung P D E A Leaks na iniimbestigahan sa Senado na kung saan ang chairman doon ay si uh, Senator Bato de la Rosa, posible ba na mahulog sa wala ang investigation na to? Dahil bakit? Kahapon, nakita naman natin kung gaano kabayas si itong nag-absent na nga ng unang hearing, nagpakita lang kahapon dahil nga binatikos. Saan ang ibang mga senador na kasama dapat dito sa uh, pag-imbestiga ng P D E A Leaks? Wala sila nung unang hearing noong April thirty. Yata iyon. So nagpakita sila nung uh, kahapon. Jinggoy Estrada. Nakita naman natin kung gaano kabalasubas si Jinggoy Estrada kahapon na instead ipakita niya, ipalabas niya yung totoo about P D E A Leaks, aba, nagmistula pa siyang abogado ni Bongbong Marcos at ni Maricel Soriano doon sa uh, hearing kahapon. Imbis na yung issue ng P D E A Leaks, palitawin kung totoo ba na si Bongbong Marcos nung panahon ng senador pa siya ay lumalaklak, sumisinghot ng ipinagbabawal na shabuyas or kokaina. Sabi nga ni uh, ex-P D E A agent Jonathan Morales, hindi yun shabuyas kundi kokaina ang kanilang uh, nilalaklak. Kaya si Bongbong Marcos, bangag na bangag talaga pag nagsalita, yung bang manahinto, hindi mo talaga yung mannerism ba na gumaganyan. Tapos tingnan mo si Abalos, gumaganyan si Abalos. Yan yung mga mannerism ng mga taong talagang lulong, malala na yung uh, ipinagbabawal na substance sa kanilang katawan. Hindi mo to, eh, tingnan mo si Maricel pag nagsasabi, ngumingiwi, ngiwi. Si Maricel Soriano, deny na deny pa siya. So ngayon, balik tayo dito. Eh, pwesi, posible ba na ma, uh, tawag dito, na mawani or mawala lang, magiging useless ang uh, P D E A Leaks uh, na sa uh, hearing dyan sa Senado? Bakit kamo? Nung sabihin ni Mister Jonathan Morales na mayroong dalawang tao ang pumunta sa kanyang bahay at nagsabi pa na ito daw uh, si James Kumar na isang Indian uh, Filipino national ay nais daw siyang makausap. At uh, nais daw uh, inofiran siya kung ano yung gusto ni Jonathan Morales para, para lang hindi dadalo nung uh, uh, May seventh Senate hearing. Kaya nga sinabi ni Bato de la Rosa kahapon, kapag hindi ka dadalo, ipakukulong din kita. So anong sabi ni Morales doon sa dalawang tao na pumunta sa isa tao doon na tinawagan na naka-video call? Pinarinig sa kanya, pinakita. O gusto ko, nagbiro pa, gusto ko loto. Manalo siya sa lottery. Aba, hinihintay ang confirmation ni ex-P D E A agent Jonathan Morales. Magsabi ka lang ng oo, gagawin na. Ginagawa ding uh, negosyo no, ni Liza Marcos at ni, sino ba ito? Ni Mel Robles ang loto. Hindi lang pala para sa kanilang dalawa na magsama sila magiging milyonaryo, kundi lahat ng mga tao na ino-offeran nila, kagaya na lang siguro ng mayor ng Bustos or Bastos, Bulacan na yon, yung malaking tao doon na mama na akala mo eh elepante, walang uh, disiplina sa sarili, baboy, hindi lang baboy, elepanteng elepante, parang hippopotamus ang katawan. Baka nanalo din siya dito sa lottery para pagharang sa Maisug Rally doon. So, kahapon, after ng uh, rally, mayroong, eh, after ng, after ng hearing, kagabi may nanalo po ng lottery na naman. <coughs> fifty-one million Super Lotto draw. Ang tanong, sino kaya yung nagmamay-ari nito kahapon na nanalo? Either si Maricel Soriano na nag-deny na hindi daw siya, wala siyang alam about sa mga P D E A leak, yung papel na yon, na huhulihin sila doon, i-raid, or si Jinggoy Estrada, or kay Jinggoy Estrada napunta itong fifty-one million na to bilang suhol sa pambababoy, pambabalasubas niya, pang uh, personal attack niya kay Jonathan Morales, na parang pinapakita ni, kasi hinahalongkat ni ano doon eh, ni Jinggoy Estrada, yung uh, mga nakaraan, mga kaso ni Jonathan Morales, eh, lahat naman yun eh.
Lahat ng halos ng kinaso sa kanya is wala, hindi siya convicted. Tapos yung nagtanong, convicted ng bribery. Nakakahiya, di ba? Na parang nakakatawa, no? Sino ka, Jinggoy Estrada, na uh, paratangan mo si Jonathan Morales na sure daw siya, I believe na si Jonathan Morales daw yung nag-leak ng confidential na uh, papel na iyon about Marcos at Bung at uh, Maricel Soriano kay Ma- kay Maharlika. Yun ang sabi niya. Eh, ikaw nga eh, nabswelto ka lang sa kasong plunder pero eh, sentensyado ka sa kasong bribery. At ang tatay mo, tandaan mo, pamilya mo, plunderer kayo. Plunderer na bribery pa. Nakakaloka. Jinggoy Estrada. Ikaw ba ang nanalo dito, pinanalo ni Liza kahapon ng fifty-one million na to sa loto? Ngayon, dito na tayo sa totoo nating topic. Kasi nagsabi si Jinggoy kahapon after niya ng uh, after ng hearing, nag-book out yun eh. Nung sabihin niya na uh, baka daw may backer si ano, si Jonathan Morales, kaya daw siya natanggap sa P D E A. So binackupan ni Senator Bato de la Rosa doon. Hindi yun ganun. Kapag talagang uh, sabi ni Bato doon, kung totoong uh, may kasalanan si Jonathan Morales, sinasala yan ng puro mga matitinding pulis, hindi siya matatanggap sa P D E A. Hindi siya tanggapin. So yun, napahiya siya doon, umalis. Hindi nga lang yun pinakita ng ibang media, eh, pero pinakita yun ng uh, S M N I. Ganun mga kakabayas ang mga bayarang media din ina to. Under Marcos administration, dati ang iingay nila. Ah, ngayon, wala na, nasipir ang mga bunganga ng tag-ilang libong piso pi, mura sa pera ng taong bayan dito din sa mga bayarang media na to. So ngayon, dito na tayo. Ito nakakaano to mga kababayan ha. Mga lalabs, mga bayots. Hmm. Kasi maraming mga senador ngayon, siyempre ang hindi papabor dyan sa P D E A leaks ni Senator Bato de la Rosa. Bakit? Kasabwat eh. Tingnan mo lang ito oh. Ito yun si James Kumar. Sino yung nasa likod? Di ba si Bong uh, Revilla at ang kanyang asawang si Lani Mercado? Magkakilala sila. Magkaibigan sila. So, ibig sabihin, backer.
Nila Bong Revilla ng ibang mga senador dyan, itong si itong negosyanteng uh, Indian uh, Filipino national na to. O, tingnan mo ito. Jinggoy Estrada. Kaya nung banggitin kahapon ni Jonathan Morales na may dalawang taong pumunta sa kanyang bahay at nais siyang gapangin para wag na dumalo sa May seven Senate hearing, nag-walk out. Umabas si Jinggoy Estrada doon sa kanilang upo, sa kanyang upuan, umalis. Ayaw niyang marinig. Bakit? Kilala ni Jinggoy Estrada itong si James Kumar. Ang tanong, Jinggoy Estrada, kung inakusahan mo si Jonathan Morales na kaya siya natanggap sa P D E A dahil baka may bakir siya. Ang tanong naman namin sa iyo ngayon, taong bayan, ito din ba yung bakir mo? Isa sa mga nagbakir sa'yo, nag-sponsor sa'yo noong twenty twenty-two senatorial election, kaya ka nanalo? Ayun oh, sarap pa ng ngiti ni Jinggoy oh. Baboy na baboy ang pagmumukha ni Jinggoy Estrada. Sino ba talaga bumoto dito? Yung sa dalawang magkapatid na yan, Jinggoy at J B Ejercito. Diyos ko po, tingnan mo si J B Ejercito, walang bayag. Palibhasa, mahilig lang mambuntis. O nung una, pumirma siya. About Quiboloy, pabor siya kay Quiboloy. Nung nabas, binawi. So, ibig sabihin, walang bayag. O, ito pa, oh. Sino yan? Nagkataon lang ba to na si Bongbong Marcos at si James Kumar ay nagkita sa isang event? Na which is napabalita din to, top sponsor ito si James Kumar na nagbigay ng twenty million pesos, di umano, noong panahon ng, uh, ng kandidatura ni Bongbong Marcos pagka-presidente. Hmm. Ano to, bayad utang? O, ito pa. Ayan. Raffy Tulfo. Wala nang nangyari, di ba? Sa issue doon sa Lotto. Ano nang nangyari sa issue doon sa mga yung uh, sports car na tag three million dollars yung isa? Yung, ano ba yung, nakalimutan ko na yung pang, Bugatti, na iniimbestigahan ni Raffy Tulfo. Nga nga.
Wala na. Maingay lang si Raffy Tulfo pag pirmiro, pag una. Pero pag kalagitnaan hanggang sa ending, wala na. Oh, isa pa to. Mm. Chiz Escudero. Malamang, ang mga senador na to, bakir nila itong si James Kumar na to sa kanilang uh, panahon ng kanilang kampanya. Nagbibigay ito ng millions of pesos, malamang, para manalo yung senador or kandidato na nagaya dito, gaya ni Jinggoy Estrada, gaya ni uh, Raffy Tulfo, gaya ni Bong Revilla, Bongbong Marcos, para manalo. At tuloy-tuloy kung anumang negosyong iligal, kung meron man ang taong ito. O, lalo na dito, ang sarap ng ngiti, nagkataon lang ba? Yon. So maraming senador ang hindi siyempre papabor diyan sa P D E A Leaks ni Senator Bato. Kaya Senator Bato, be strong. Paglaban mo talaga dahil uh, sabi ni Pangulong Duterte o ni dating Pangulong Duterte doon sa kanyang Hakbang Maisog kahapon, ah, kagabi, dyan sa Dumaguete, na kung saan tinanong siya ng isang uh, local uh, office, uh, reporters doon kung uh, about sa may mapupuntahan ba ang uh, P D E A Leaks hearing ni Bato doon sa Senado. Nang sabi ni Pangulong Duterte ito, I have full faith, kaya lang medyo madaldal. Minsan kung saan-saan pumupunta yung bunganga, pero hayaan mo siya. Si Bato, ipangako ko sa iyo, ilalabas niya yung totoo kung ano man ang, ayun na, alam mo na, nagmumura na si P R R D. Ayun, magtiwala kayo kay Bato, P M A yan. Mahusay na opisyal at straightforward sa buhay niya. Sa pinakamahabang panahon, he worked for me. He is good and he will be a leader of our country. He will be a protector of the people's interest. So yun, magtiwala lang po tayo kay Senator Bato dahil mismong si Tatay Digong na po ang nagsabi. Huwag na po tayong magpabudol kagaya dati na sinabi na ni Pangulong Duterte na may isang kandidato dyan na nagko-cocaine, hindi tayo nakinig. Binoto pa rin natin. Kaya itong tayo ngayon, nagkandaletse ang buhay natin. Kaya this time, mga lalabs, mga bayots, lalo na sa mga kapwa ko Duterte supporters na nabudol ng uh, admin ni Marcos, Eh, wag na po tayong magpalinlang pa ha. Kung ano yung sinabi ni Pangulong Duterte, makinig na tayo. So hanggang dito na lang po, mga lalabs, mga bayots. So alam nyo na, ang yung mga senador diyan na hindi yan papabor. Hindi lang si Jinggoy, makikita natin, di ba, Chiz Escudero, Raffy Tulfo, Bong Revilla, at kung sino pa dyan. Nakilala itong si James Kumar, magkasabwat yan sila eh. Bakir ng mga senador na ito, ng mga politikong ito, si James Kumar tuwing eleksyon, nagbibigay ng milyones yan para sa kanilang kandidatura at kapag manalo, ang politikong ito, senador na to, mayor, or kung ano man, ang magpoprotekta sa kanyang mga masasamang negosyo sa Pilipinas.